And you know what's up guys, and for today's videos nga pala is nandito ho tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan para tumingin ng mga presyo ng paputok at bumili na rin ng mga paputok na gagamitin natin para sa incoming New Year 2024. So please watch this. So nandito na po tayo guys. And we are now finally here sa Bocaue, FD Fireworks. <laughs> Ayan po, mga kasama ko po itong nasa likod ko. Punta tayo ulit kay Boss Melchor ng FD, ang owner ng FD Fireworks, para humabol December 31 New Year. Iyaan ako na lang sa bangka. Dito kayo guys bumili sa FD Fireworks. Yan, located po yan sa Turo, Bocaue, Bulacan. Okay, stop na. So ito na po guys ang nabili natin dito sa FD Fireworks sa pangatlong balik ko. Hindi ko na nakuhanan yung kahapon ata yun, gumastos ako ng 3,600. So ngayon worth 1K to. Ayan, may 16 shot ka na na fireworks. Meron ka ng tube fountain with cake na tapos may freebies ka pa. So kung gusto mo na maraming freebies, doon ka na sa FD Fireworks. And special thanks na din po kay Sir Melchor Iyas Tigno sa pag-assist palagi sa amin at pagbibigay ng discount at freebies sa amin palagi pag bumibili sa kanya. So see you next year ulit, FD Fireworks. Bili na kayo dyan. Bye-bye.